Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay One Piece P H at shoutout kay Teo Pisto.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Hindi ka rin tanga, mahinang ngumiti si Han Sanchen, gayunpaman, hindi ito kasing komplikado gaya ng iniisip mo. I actually lured you here because I just want to chat with you. Halatang walang multo na maniniwala dito. Hindi naman tayo magkaibigan, nagcha-chat lang. Bukod sa, maraming mga paraan upang makipag-chat, kaya bakit mag-abala? Ikinaway ng dakilang matanda ang kanyang kamay, at dinala ng kanyang mga tauhan si Lu Shen at ang dalawa. Sa oras na ito, halatang hindi na magiging magalang ang dakilang elder, at direktang sinampal sa mukha ang dalawa gamit ang kanyang backhand. I already know that you two bitches were up to something, but I didn't expect that you are actually fucking spy. What did Han Sanchen want you to do by leading us here? Kung gusto mong maging matalino, ipaliwanag mo kaagad, kung hindi, papatayin kita sa isang iglap. Natigilan din si Lu Shen. Hindi man lang sila pinagawa ni Han Sanchen, simula hanggang dulo, wala silang plano. Gusto lang nilang tumakas, ganun lang kadali. Ngayon gusto ng dakilang elder na ipaliwanag nila ang kanilang mga plano, ano, dot ano ang dapat nilang ipaliwanag. Bago pa makapagsalita ang dalawa, umalingawngaw ang boses ni Han Sanchen mula sa loob, Lu Shen, wala kayong sasabihin sa kanila, andito na sila, kaya kagatin na lang natin ang bala at atakihin. Once we call in, our plan will be completely successful, pagdating ng panahon, ha. They are surrounded by our army, but they can only reduce the prisoners one by one, they can't do anything to you. Nang marinig ito, nanlaki ang mga mata ng matanda. Ang mga salitang ito ay karaniwang nagpapatunay na mayroong isang pagtambang sa loob. Mabilis niyang pinandilatan si Lu Shen at ang dalawa pa, kayong dalawang bastos, sabihin mo sa akin dali. Lolo, Lolo, itong Han Sanchen na ito ay walang ipinaliwanag sa amin mula simula hanggang wakas, paano namin ipapaliwanag ang anumang bagay?
Iiyak na talaga si Lucien, totoo naman talaga ang sinabi niya, gayunpaman, sa mata ng dakilang elder at ng iba pa, ang katotohanan ito ay eksakto kung ano ang sinabi sa kanya ni Han Sanchen, huwag magsabi ng anuman. Para itong nahulog sa bitag ni Han Sanchen. Ngunit kung gusto niyang magsinungaling, napakahigpit ng oras, at hindi niya alam kung anong kasinungalingan ang sasabihin, kung ang kasinungalingan ay hindi masabing mabuti at hindi madaya. Sampain, sa sitwasyong ito, ang dakilang matanda ay tadteren lamang siya ng kutsilyo, sariling. Ngayon, cut off na talaga ang sitwasyon nilang dalawa, at cut off na ang cut off, na magpapaluha sa mga balisa. Fuck it, don't say it, okay. Kung hindi mo sasabihin, ihain ko muna kayong dalawa sa langit. Nang matapos siyang magsalita, kinuha ng dakilang matanda ang kanyang kapalaran at gumawa ng hakbang upang patayin silang dalawa. Dahan-dahan, sabi ni Han Sanchen sa oras. Anong klaseng matanda ito ha? Mahinang ngumiti si Han Sanchen, huwag ka kasing magalit, walang kwenta kung patayin mo sila, tutal nandito ka naman. Tama, okay, let's make a deal, what do you think? Anong deal sa atin? Galit na tanong ng dakilang elder. Ngumiti si Han Sanchen at sinabing, maraming deal ang maaari nating gawin, halimbawa, kung papakawalan mo ang dalawa sa akin, hahayaan kitang sumama sa dalawampung tao, o kahit dalawang daang tao, ano sa palagay mo? Sa iyo, dalawang taong walang kwenta, sa amin, bayani din sila kung tutuusin, pinagpalit mo siya ng dose-dosenang o kahit daan-daang buhay mo, what a bargain, Han Sanchen sabi mo. Malamig ang mukha ng dakilang elder, at labis siyang nanlumo sa oras na ito, malamig niyang sigaw, Han Sanchen, baliw ka talaga, gusto kong tanungin ka, anong mga kwalifikasyon ang mayroon ka para makipag-ayos sa akin? Sa tingin mo ba may pagkakaiba ka sa kanilang dalawa sa paningin ko? Walang pinagkaiba, patay na tao lang sila. So, ano ang pag-uusapan natin, tungkol sa buhok? Nang matapos siyang magsalita ay nagtawanan ang tatlo pang tao. Sa tingin mo kaya mong itago ang iyong panloob na takot sa pamamagitan ng pagngiti ng ganito? Malamig na sabi ni Han Sanchen. Sa sandaling binigkas ang mga salita, bagamat hindi tumitigil ang pagtawa ng apat ay halatang tumigas ang kanilang mga ngiti. Halos tumama sa puso nila ang mga salita ni Han Sanchen. Direktang masira ang kanilang panloob na mga depensa. Oo, sa ilalim ng kasalukuyang sitwasyon, ang mga taong ito ay talagang hindi sigurado, ang pagtawa ay para lang pagtakpan ang gulat nila. Diretso itong itinuro ni Han Sanchen na mas lalong nagpanik sa kanila.
Emph, ano ba ang dapat nating ipagpanik? Ilan ba kayo sa amin? Hindi naman kayo ang kalaban namin. Tama, sa tingin mo mananalo ka kung makikipaglaro ka sa amin ng psychological warfare. I'm not afraid to tell you, we're not afraid of you making any mysteries here. Hindi naman nagpanik si Han Sanchen, kung hindi ka natatakot, bakit hindi ka pumasok? Kung may lakas ka ng loob, pumasok ka lang. Nang marinig ito, ang pangalawang matanda at ang ikatlong matanda ay agad na nagalit at tumalikod upang sumalakay sa loob. Gayunpaman, sa sandaling ang dalawang tao ay nagsimulang kumilos, sila ay nahuli sa lugar ng iba pang dalawang tao. Galit na sumigaw ang dakilang matanda, pangalawang kapatid, pangatlong anak, mangyaring huwag kumilos ng walang ingat. Ye, hindi mo alam kung anong nangyayari sa loob, at nagmamadali kang pumasok, ano ang dapat mong gawin kung may mangyari na hindi inaasahan? Sa panahong iyon, hindi nararapat na hindi sila iligtas, at hindi rin nararapat na iligtas sila, dahil mas marami sa kanyang mga nasasakupan ang magiging kasangkot. Halos imposibleng makawala. Kuya, pang-apat na kuya, masyado kang maingat, konti lang sila, ano bang kinakatakutan natin? Nasaan ang kakaibang baka sa loob? Huwag mong kakalimutan, hindi na mahina ang cultivation level ng kakaibang baka ngayon, at nandyan din iyong mga sundalong hipon at mga general ng alimango, ayon sa sinabi nila noon, at least thousand sila at worst, pero nakita mo na ba ngayon? Apurahang tanong ng ikaapat na matanda. Pagkarinig nito ay halatang gulat na gulat ang pangalawa at pangatlong bata. Hindi ko alam kung hindi ko sasabihin sa iyo, ngunit talagang nabigla ako kapag sinabi ko sa iyo. Pagtingin ko sa paligid, wala akong nakitang tao. Itong mga kakaibang baka, mga sundalong hipon, at iba pa ay talagang nagiging kakaiba sa dami ng iniisip ng mga tao tungkol sa kanila. Pero kung nandito man ang kakaibang baka at ang isa o dalawang libong sundalong hipon, ano ang mangyayari? Sabi ng pangalawang matanda na hindi pa rin kumbinsido. Ang mga tropang ito, magkasama, ay walang laban para sa amin, kahit na anong mga trick ang gusto nilang laruin. Makatuwiran iyon. Malamig at nasusuklam na ngumiti ang ikaapat na matanda. Pang-apat, bakit ka tumatawa? Malamig na sinabi ng ikaapat na matanda, kung gayon, paano kung ang mga sundalong hipon at alimango ay hindi isang libo, kundi sampu-sampung libo, o kahit kalahating milyon? Pagkarinig nito, halatang gulat na gulat ang tatlo pang matatanda, kung ang bilang ng kalaban ay sampu-sampung libo o kahit daan-daang libo, maliwanag na hindi na sila ang nangingibabaw na panig sa labanang ito. Ang kabilang partido ay magiging madali para sa kanila na lipulin sila. Several people, totoo yung sinabi nung dalawang tao dati na more than eight thousand ang tao, pero ang problema ngayon parang mas parang pain na pinadala ni Han Sanchen yung dalawang tao, so hindi na mapagkakatiwalaan yung mga salita nila, letter.
Ang inaalala ko ay baka talagang maraming sundalong hipon at general ng alimango ang darating, kung hindi, hindi ba mas maganda kung sabihin na lang nila sa atin na hindi dumating ang mga sundalong hipon at general ng alimango? Bakit sinasabi nilang higit sa isang libo? Bakit, pang-apat na anak? Dahil kung napakaraming sundalo ng hipon at general ng alimango, magkakaroon ng kilusan kapag gumalaw sila, natatakot sila na mahuli natin ang mga paggalaw na ito, kaya kung sasabihin nilang walang mga sundalong hipon at general ng alimango sa oras na iyon, makikita natin ito sa isang sulyap, at hindi sila darating dito ng padalos-dalos. Panipi, pagkatapos marinig ito ng pangalawa, ang pangalawa, ang nakatatanda, ang isa't isa ay tumingin sa isa't isa, ang pangalawa, ang nakatatanda. I have to say that after listening to this discussion, huminga ng malalim ang tatlong tao. Ito ay talagang isang posibilidad. May saysay ang sinabi ng ikaapat na bata. Kung gayon ano ang dapat nating gawin ngayon? Tumingin ang unang matanda sa ikaapat na matanda. Ang pang-apat na matanda ay talagang may isang ulo at dalawang malalaking ulo ngayon, dahil ang isang bagay ay hindi niya alam kung ano ang gagawin, at the moment, nasa dilema talaga siya. After a long delay, walang tao sa loob, and finally may dumating, gayunpaman, kung tayo ay umatake ng padalos-dalos at makatagpo ng isang ambush, hindi maiiwasang magdaranas tayo ng matinding pagkalugi. Sa huli, kamatayan pa rin. Pang-apat, pakisabi. Yes, waiting like this is not an option, it is a waste of time and makes Han Sanchen and the others think we are fool. Ang pangalawa at pangatlong anak ay nagmamadaling nagudyok, at nang hindi alam ng ikaapat na bata ang gagawin, nagsalita si Han Sanchen. I want to say, what are you thinking about? Matagal mo na kaming hinahabol, tapos ngayong malakas na ang tropa namin, sumugod ka na lang at tapos na. Wala kaming masyadong tao, we just firmly believe that we can resist you. Kapag dumilim na ng tanghali at dumating ang ating mga reinforcements, mahihirapan ka talaga. Tara, tumaya tayo, pag nanalo ka sa taya, mawawalan ako ng buhay, pag natalo ka sa taya, mawawalan ka ng buhay, medyo patas. Ang pang-apat na matanda ay nasa ilalim ng matinding presyon, ngunit ngayon na hinihimok siya ni Han Sanchen, siya ay nanlumo kaya pumunta siya sa bahay ng kanyang lola. Lalo na yung tatlo pang nakatingin sa isa't isa. Pang-apat, mag-isip ka ng paraan. Should we fight in or whatever, just tell us directly and we will listen to you. Oo, pang-apat na kapatid, kahit anong sabihin mo ay kung ano iyon. Wala silang ideya, o sa halip, hindi nila alam kung ano ang gagawin. Para sa kanila, pinakamahusay na gawin ng ikaapat na anak ang pinakamahusay na desisyon ngayon, kung sisisihin man lang, at least may sisisihin.
Ay, ang pang-apat na elder ay labis na nanlumo, at ang lahat ng panggigipit ay nasa kanyang sariling panig. Great Elder, kung kailangan mong itanong sa akin, ibig kong sabihin ay huwag magmadali. In other words, kung gusto nating pumasok, dapat yung snare drum troop din. Kung hindi, kung may anumang aksidente sa loob, ang pagkawala ay magiging mabigat para sa amin. Kung mas matatag tayo, kung may mali, pwede tayong umatras anumang oras, ano sa tingin mo? Pang-apat, bagamat ang pamamaraang ito ay magagawa, ngunit sa totoo lang, masisira ba nito ang ating ambisyon? Tama, napakarami sa atin ang dumating upang patayin tayo, at kung sakaling gamitin natin ang pamamaraang ito, kung gayon ito ay nakakahiya na sabihin kahit kanino. We have always been decisive in killing, this, what has become of this? Pero may katuturan ang sinabi ng pang-apat na bata, kung random tayong maninangil, kung may pananambang ang kabilang partido, hindi na masasabi na maaari nila tayong tamaan ng sabay-sabay sa Pandia. Ito ay sementeryo, pag isinara mo ang pinto ay talagang papaloin mo ang aso sa likod ng mga saradong pinto, medyo matino pa ang dakilang elder, at least at this time, marunong pa siyang makinig sa mas loyal words. Ang pagiging maingat ay isang pangunahing katangian na dapat taglayin ng isang pinuno. Ang susi ay walang silbi ang pagsubok. Hindi ba nibitawan ng mga tao ang mga lawin kapag nakakita sila ng mga kuneho, kaya ano ang dapat nating gawin? Ito ay patuloy na kumakain sa amin, at hindi namin ito mapipigilan. Ilang tao ang tumingin sa akin at tumingin ako sa iyo, at saglit na hindi nila alam ang gagawin. Fight, I suggest na lumaban ka na lang. Hindi ako naniniwalang magkakaroon ng mga pagkakamali sa ating katalinuhan. Ibig sabihin, ang intelligence ay nagpapakita na imposibleng magkaroon sila ng maraming tropa para suportahan, ang aking opinyon ay laban din sa kanila. Ang pangalawa at pangatlong anak ay nag-alala at nagdesisyon. Pinag-isipan nila ito at nagpasya na hindi ito maaaring gawin ng ganito, tapos sobrang duwag. Lahat tayo ay tao, mamatay man tayo, dapat mamatay man lang tayo ng masaya. Pang-apat, ano sa tingin mo? Talagang pinapaboren ng puso ng dakilang elder ang pang-apat na matanda, ngunit sa sitwasyong ito, wala na talaga siyang magagawa kundi lumaban. Ito ay hindi mapalagay para sa lahat, kung masyado kang mahiyain, hindi makikinig ang mga nasasakupan mo sa mga utos mo. Great Elder, hindi ko rin alam, what I mean is not to attack on rashly, but the second brother and the third brother, ang pang-apat na kapatid ay nasa problema. Damn it, if you do it with them, I will deal with the dead cow, you guys kill Han Sanchen directly for me. Tutulong ako sa pangalawang kapatid. Sa pagkakaroon ng desisyon, ang dalawa sa kanila ay walang balak na gumawa ng anumang mga pagbabago, nagngangalit sila at gustong sumugod kaagad at ibaba si Han Sanchen. Ang pangunahing bagay ay nagsalita din si Lucien sa oras na ito.
Wala talaga silang reinforcements, pag sumugod ka siguradong mamamatay sila. Pagkatapos ng hindi maipaliwanag na pagkakaayos ni Han Sanchen, halos patayin silang dalawa, paanong hindi sila magagalit? Paano sila bumitaw kung nakita nila ang pagkakataong patayin si Han Sanchen? Habang nagsisigawan ang dalawang lalaking ito, nag-alab ang lahat ng emosyon, at alam din ng dakilang elder na kung siya ay mahiyain sa oras na ito, ang lahat ay ganap na matatapos. Okay, dahil lahat ng magkakapatid ay gustong sumugod at hulihin si Han Sanchen, kung gayon, nagpasya din ang dakilang elder, sumama ka sa akin.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!